Alright, so nandito tayo ngayon mga kapatid at mga kaibigan sa atin pong YouTube channel at sa ating Facebook page. Sa pagkakataong ito, atin naman pong tatalakayin itong statement ni Eliseo Soriano na para sa kanya daw yung pagbanggit daw ng katagang ito ay hindi daw ito isang pagmumura. Pakinggan po natin mga kapatid si Brother Eliseo Soriano.
Nagmumura ba pag gago? Hindi mo ba alam ang kahulugan ng gago? Biro mo tumanda ka na sa Pilipinas, di mo pa alam ang kahulugan ng gago. Mura ba yon? Panoorin natin ang nasa eskwela. Tinuturo sa eskwela ito eh. Kung ano ang kahulugan ng gago. Pakinggan nyo.
Ang mag-aral ay gintong tunay, bagay na dapat pagsikapan. Karunungan ay kailangan lang, dunong ay gamot sa kamangmangan. Ewan ang sagot kapag hindi alam. Gagat gago ay iyong mga hangal. Nasama
Ada pa yan. Gagot hago ay, gagot gaga ay yung mga hangal. Mura ba yon? Basahin natin sa diksyonaryo Pilipinong ginawa sa UP. Mura ba yan, yung gago? Basa. Lang lang kayo sa pagsusu. Nagmumura ba pag gago?
Ayan po no mga kapatid. So sa diksyonaryo daw na kinuha daw ayon sa UP, yung gaga daw at gago mga kapatid ay hindi daw ito pagmumura. Upon the definition po, ito ay nagsasalarawan sa isang tao, pagbabae, mahina ang ulo na wala, o walang talino. So ngayon po mga kapatid, ito yung mangyayari talaga sa atin kapag ang atin pong pagkakaunawa sa lahat ng bagay ay nililiteral, nababasahin letra por letra na ito daw hindi pagmumura. Ngayon po mga kapatid, I also research. Ayan. Yung pagmumura nga ba ay hindi ba ito napapabilang ang katagang gago at gaga? Hindi ba ito napapabilang mga kapatid? So, Dito po sa ating pag-aaral, mga kapatid at mga kaibigan, dito ay <clears throat> malinaw po nating mababasa ang ganito. Ayan o. As you can see in my screen, ito po. Ayan po. Pagmumura in Filipino translate to cursing or swearing and refers to the act of using offensive and profane language. So offensive ang pagkakagamit ng isang salita. So, an offensive word. Now, tingnan po natin yung definition po, mga kapatid, ng sinasabi ni Eliseo Soriano. In Tagalog, gago is a highly offensive. Oh, highly pa. No? Talagang yung mga may utak na tama ang pag-iisip o tamang paggamit sa utak po, mga kapatid, hindi po magsasabi na ang gago ay hindi po pagmumura. Because sa definition niya, pagmumura po ay offensive, using offensive or profane language. And if we define, mga kapatid, <clears throat> yung katagang gago at gaga pala ay highly offensive word used to insult someone's intelligence or actions. Pang iinsulto pa sa isang tao. Yan, implying they are foolish or stupid. It's a derogatory term similar to tanga, bobo o bulol. Pag gumagamit pala ng katagang ganito, mga kapatid, parehas lang sinasabihan mo isang tao na tanga, bobo at bulol. <coughs> Ngayon, ito ba ay hindi pagmumura? Ito ay napakalinaw po, mga kapatid, na sinasabi, a highly offensive word used to insult someone. Kung sa definition pa lang po, mga kapatid, ay hindi na po hindi po siya mapagkakatiwalaan sa pagbibigay ng definition, how much more sa Biblia po, mga kapatid, mga kaibigan. Ganito po ang analysis, no, to those who are a very fanatic to Eliseo Soriano, no? This is to awaken you all na wag po kayong maging panatiko. Buksan niyo po ang inyong puso at isipan dahil napakalinaw po dito, no? To justify the words comes from his mouth.
No? Kahit yung pagmumura ay ginagawang hindi daw pagmumura. But then if we define the word that being used by this person, it's very clear, mga kapatid at mga kaibigan, malinaw at lumilitaw ang katotohanan that using this word is a highly offensive word po yan, mga kapatid. And yung pagmumura, kung babalikan po natin, mga kapatid, refers to the act of using offensive or profane language. Paggagamit ng mga offensive words, offensive na pananalita. And if we go to the definition of this word that being used, <coughs> kasi nag-justify po si Eliseo Soriano kasi mahilig kasi siya magmura, mga kapatid. At to justify na hindi yon pagmumura, gumamit pa siya ng dictionary, mali pa yung kanyang pagkaunawa. Tama yung definition, mali lamang yung pagkakaunawa po, mga kapatid. Kasi ito ay also define sa isang tao na mahina, no, ang kaalaman, no? Ito po, a highly offensive word used to insult someone's intelligence or actions, <coughs> implying they are foolish or stupid. No, na mahina po yung kukote, yung mga term na ginagamit, mahina mag-isip, mahinang utak. Yun po ang use ng katagang ito. No? Kapag ginagamit po natin sa ating kapwa. And you know what, my dear brothers and sisters? Meron pong warning yung ating Panginoong Kristo. No? Kasi yung pagbabanggit po natin ng katagang bulol, bobo, tanga, no? Gago, this all included sa pagmumura po, mga kapatid. At ito po yung pinapaiwasan sa atin. No? Kasi in a cross-reference sa English na English muna natin basahin po, mga kapatid. Yung Matthew chapter 5 verse 22. <coughs> No? Naalala niyo po, mga kapatid, ha? Ang definition po ng gago is fool. Ayan, oh. Sinasabi po dito sa Matthew or Mateo or Matthew chapter 5 verse 22, sa English po natin pong babasahin, mga kapatid, ay ganito po 'yon.
But I say to you, whoever is angry with his brother will be liable to judgment. And whoever says to his brother, Raka, will be answerable to Sanhedrin. And whoever says, you fool. O, di ba? Pag-define ng katagang G-A-G-O, ibig sabihin, nasa definition po yung fool. Pag sinabi po natin, you are fool. O, pagmumura yun eh. You will be liable to fiery Gehenna. O, delikado mapa-impyerno po yung mga nagmumura. Ito pa, oh. Kung basahin po natin sa Tagalog Bible po mga kapatid. Magandang Balita Biblia. Ngunit sinasabi ko naman sa inyo, ang sinumang napupuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman. Ang hukuman, ang humahamak sa kanyang kapatid ay mananagot sa kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo. At ang sinumang magsabi sa kanyang kapatid, ulol ka. Ayan, no? Sama na dyan po mga kapatid yung GEGO. Ay manganganib na maparusahan sa apoy ng impyerno. So, napakadelikado po pala mga kapatid at mga kaibigan. Kaya nga, kung tayo po ay paniwalang paniwala sa turo po ni Eliseo Soriano na ito ay hindi pagmumura nako, tanggapin nyo na po yung impyerno kung magkaganon man. Kasi malinaw po ang sinasabi ng Biblia, delikado po sa apoy ng impyerno ang taong nagmumura. Oh. Yan po yung malinaw na sinasabi po ng Biblia. Kahit na magkagalit man po, no, magkaroon ng puot. Yan po yung malinaw na ipinapahiwatig po sa atin. Oh. Kaya nga, tandaan po natin palagi mga kapatid at mga kaibigan, huwag po tayong padadaya, no? Kung merong mga nakikinig ngayon, nanonood ngayon na kasapi po sa iglesyang itinatag ni Eliseo Soriano, yung MCGI, Member Church of God International Incorporated. Akin pong pakiusap sa inyo mga kapatid ay buksan niyo po ang inyong puso at isipan at mapagnilayan din po yung mga turo ni Eliseo Soriano. At <coughs> tularan po natin nawa yung mga attitude po ng mga taga-Berea. Ano yung attitude po ng mga taga-Berea? Basahin po natin sa 17:10 to 11 ng gawa ng mga apostoles. Nang gabi ring iyon, pinapunta ng mga kapatid sina Pablo at Sila sa Berea. Pagdating doon, sila'y pumasok sa sinagoga ng mga Hudyo.
Mas bukas ang isipan ng mga Hudyong taga roon kaysa mga Hudyong taga Tesalonika. May pananabik silang nakinig sa mga paliwanag ni Pablo at sinaliksik araw at gabi ang mga kasulatan upang tingnan kung totoo nga ang sinasabi niya. It's better to have this kind of attitude po, mga kapatid, nung mga early Christians. Hindi po sila uto-uto, hindi po sila, mga kapatid, na naniniwala lamang at yun na, nakikinig lang at maniwala. No? Pagka sila po ay mga wise po sila, mga kapatid, mga kaibigan. Paano po sila naging wise? Simple lang po, mga kapatid. Every time na nagtuturo si San Pablo sa kanila, dino-double check po nila baka merong error sa mga turo ni San Pablo. But then, they found out na tama yung mga turo ni San Pablo. It is also the things na pinapakiusap ko po sa mga MCGI o kahit anumang sekta ng pananampalataya na aralin po natin mabuti ang doktrina ng ating pong pinaniniwalaan, ang doktrina po ating pinanampalatayanan. Aralin po natin itong mabuti. Kasi in the Bible, malinaw po dyan na hindi po nagtayo ng maraming simbahan ang Panginoong Hesus. Kahit ilang ulit, ilang beses natin ulit-ulitin, ay uulit-ulitin pa rin po natin ito, mga kapatid. Yung sinasabi sa Mateo 16:18, at sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Dito po, mga kapatid, malinaw na ang tinatag po ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ni San Pedro ay iglesia. Ang kanyang iglesia, hindi po mga iglesia or maraming simbahan, maraming denominations. Hindi po ganoon. Iisa lang po yun. Nag-iisang itinatag ng Panginoong Jesucristo. At nag-iisang simbahan na yan, itinatag niya po, ay meron pa siyang promise dito. Sabi niya po dito sa 28:20 ng Juan, ng Mateo, turuan niyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Ayan, so hindi po nawalay <coughs> kailanman ang founder ng simbahan. Pagkos ito po ay kasakasama ng simbahan simula't simula pa ng kanyang pagkatatag dito. <coughs> Ayan po, mga kapatid. <coughs> <coughs> Pasensya na po. <coughs> At sana po, no, ay makapagnilay po tayo sa ating pong pananampalataya sa araw-araw nating pamumuhay. Okay?